Ngayong araw pala, mga momshi, ay pupunta tayo sa isang restaurant kung saan doon nagmi-meet ang aking lolo at ang kanyang volunteer. Nakasakay na nga rin kami ng taxi ng aking lolo, siguro mga 5 to 10 minutes mula sa bahay hanggang sa restaurant. O diba, super layo? Ay hindi pala, super lapit pala. Eto nga't may chika ako, mga kainday, kaninang maga sa kasarapan ng tulog natin ay nakarinig tayo ng alarm o siren, mga kainday, yung hudyat na may paparating na rocket. Ayun nga, mga kainday mamshi, dahil nga may rocket na naman o may alarm na naman dito sa Tel Aviv. Sana kung gaano kaganda yung view na to, kung gaano kaganda ang araw na to, ganon din kaganda ang araw ngayon. Sana wala nang marinig na siren at wala na ring rocket na dumating dito sa Tel Aviv, mga kainday. Eto nga't nakasakay na kami ng taxi, mga kainday mamshi, at syempre talaga namang nag-aalangan tayong lumabas ngayong araw na to dahil nga kaninang maga ay may bumungad na siren sa atin habang tayo ay natutulog. At andito na nga kami ng aking lolo sa restaurant, mga kainday mamshi. Ito pala yung Mitos Restaurant dito sa Weizmann 2. Tuwing Wednesday pala nagmi-meet ang aking lolo at ang kanyang volunteer, mga kainday. At nag-usap na nga sila na dito na lang lagi magmi-meet para habang nag-uusap sila ng aking lolo ay diretso lunch na namin, mga kainday. Ito pala yung mga first dish na binigay sa amin, mga kainday mamshi. At ito pala nga ang aking in-order ngayon, ang steak with puree o mashed potato, mga kainday. At syempre, mga kainday mamshi, may pa-free na naman ng restaurant, mga kainday. Kaya naman gustong gusto rin ni lolo ko dito pumupunta. At ito pala ang cauliflower sa first dish namin na kinain. At ito nga, tapos na rin kami kumain ng lunch, kaya pauwi na rin kami ng aking lolo. Nakasakay na nga rin kami sa taxi, mga kainday. Kaya mga kainday mamshi, bukas ulit.